Tuluyan ang naglunsad ng sariling investigasyon ang tanggapan po ng Ombudsman kaugnay ng mga itinayong istruktura sa gitna ng Chocolate Hills. Diyan po sa Bohol, kabilang na po ang Captain's Peak Resort and Garden. Ayon kay Ombudsman Samuel Martires, meron na po silang ideya kung sino po ang dapat managot sa pagpapatayo po ng mga istruktura sa nasabing protected area. Pero patuloy po ang pangangalap po nila ng mga dokumento at ebidensya.
Nag, uh, nagsimula ng lumakad yung aming mga investigador. Isa ay pumunta sa opisina ng Regional Executive Director sa Cebu. Yung iba naman, uh, tatlo ay pumunta ng Bohol, pumunta sa Sagbayan, at nagkakalap kami ng mga dokumento.
Anya, tatlong magkakaiwalay na istruktura na pare-parehong matatagpuan sa Chocolate Hills ang sakop ng kanilang investigasyon. Sinabi ho ni Martires na malinaw na may nagkulang sa insidente lalo pat deklaradong protected area ang lugar. Bukod po sa mga kaukulang